So, ah, may problema tayo. Problema tayo.
Saan?
Sa title sa Nagkularan.
Bakit?
Tabi-tabi.
Di talaga kayang transfer. Di talaga kayang transfer.
Weh!
Yun, good day mga madam sir, mga boss, mga lods, mga lodi. So, meron tayong ipa-prank ngayon na aming client, si madam. Ayan. So, ipa-prank namin siya na hindi namin na-transfer yung title niya, pero hindi niya alam na transfer na po namin yung title niya. So, surrender na po namin ngayong araw. So, tara! Ayan guys, uh, kinakausap na po ni Boss Ronald yung uh, si ma'am. Ayan. Tignan natin kung anong mangyayari sa susunod.
So, ah, may problema tayo.
Saan?
Sa title sa Nagkularan.
Bakit?
Tabi-tabi.
Di talaga kayang transfer.
Weh!
Eh, pinul pinul out na namin eh, ano, talagang di daw talaga kaya.
Yun nga po yung problema, ma'am eh.
Kasi kakaproblema dun sa sa reconstruct.
Kala ko pwedeng ano yun.
Eh, ginawa na namin lahat ng paraan, ma'am.
Ano gagawin natin doon? Yung unang titulo.
Yung ano ma'am, yung original title talaga, yun lang yung sa inyo.
Pero wala, ano, hindi pwedeng palipat sa pangalan.
Hindi, hindi talaga.
Gagawin natin.
Ganun na ma'am, uh, hawakan nyo na lang po yung titulo.
Hindi natin pwede ibenta.
Pwede naman ma'am, pero ang ano doon,
Pwede naman ma'am.
Ang ganun din naman mangyayari.
yung titulo din, oh, ganun lang talaga.
Eh baka mamaya, murahin pa kayo ng bum- bumili.
Buti ikaw, di mo sila minumura.
Kaya nagpunta kami dito, ma'am.
Ha?
Buti ikaw, di mo sila minumura.
Kaya, kaya mumurahin kami ha.
Malapit na. Malapit na eh.
Ginawa na namin lahat ng paraan talaga.
Sakit ng mata ko.
Yung original title, bakit?
Yung, yung ano, yung title nila, ano, nila Ate Teresa.
Yung, yung ano ma'am, yung uh, ginawa namin nun ma'am para ano po, ma-reconstruct.
Ay, yung ano.
Ayan.
Di ba titulo din to?
Ayan nga ma'am, di ba ito yung binigay nila sa atin noon?
Oo.
Na galing sa kanila. Hindi natin kayang i-transfer.
Oh. Ah, ganun.
Mm-mm.
Ano mangyayari doon?
Wala ma'am, yan lang talaga yung hawakan po ninyo.
Hawakan namin, hindi naman nakapangalan sa amin.
Hindi, na, hindi natin kaya i-transfer ma'am.
Ano na problema dito?
Yung, yung ano daw niya ma'am, talagang wala, wala silang makuha ano.
Record? Pero meron silang ganito, no? Ito.
Ano ba? Ba't iba yung ano? Ba't four thousand yung yung area?
Ano yung four thousand four hundred ninety-seven?
four thousand four hundred ninety-seven.
Ha?
Di ba to sa ano? Ay, hindi naman.
five thousand?
<laughs> No, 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 no.
Hindi, kakaiba yan ma'am.
<laughs>
Ito pala eh!
Transfer na sa inyo.
Suntukin kita!
Bawing-bawi naman. <laughs>
Ma'am, bagong-bago na yung titulo ninyo.
Iba yung ano? Iba pala yung...
Hindi mo nakita pula.
Ha?
Hindi mo nakita pula yung ano.
Bakit?
Meron, nakapangalan na kay Ma'am Roxanne.
Oo nga no.
Okay.
Ba't dalawang kulay siya? Green tsaka...
Yung isa sir noon.
Ito yung bago ngayon, sir.
Bago po yan sir yun. <laughs>
Ito?
Hmm?
<laughs> Bakit sabi niya? four hundred ano lang? four hundred.
four thousand.
Ang muling di naman ano.
Sabi ko, ba- bawiin natin. <laughs> Nung time na sina, nung prenak niyo ko, talagang hindi na ako makatulog noon. <laughs>
Alam mo kung sino kakutsaba ko dyan? Si sir.
Sino?
O, pahanap ka na na. Ng bago. <laughs>
Ano pala eh? Isa ka pa eh, no?
Ayan po.
Nung nasa Cavite pa si sir.
Kaya pala hindi ano.
Ayan po, bawing-bawi po tayo.
<laughs> Pinrank niyo ako ha.
<laughs> Sorry po, ma'am. <laughs> Nakabawi din. Ayan. So, ayan mga boss. Ayan po. Po, na-transfer na po yung titulo kila ma'am. Ayan po. Ayan po.
Roxanne, meron na.
Meron na po yung titulo po nila. Kaya maraming salamat po ma'am, sir, sa tiwala niyo po sa amin, sa Team Realtors po. Maraming salamat po.
Ang salbahe kayo.
<laughs>